Hello guys! Welcome back again to my channel. Ang video natin ngayon ay tungkol kay urticaria, sa English, urticaria. Urticaria sa English, sa Tagalog ay tagulabay or pantal-pantal. So marami nakaka-experience nito, lalo na daw kung taglamig or tag-init, yung paiba-iba ang panahon. Yan. Or sa mga kinakain daw natin. Naglalabasan daw yan. May napanood akong video dun sa nag-vlog kung paano niya daw ginawa. So itatry natin yung pamamaraan niya sa paggagamot niya sa tagulabay or urticaria. Papakita ko nga pala sa inyo ito. Oh, hindi ikaw. Ayan. Kung nakikita nyo, so inaatake na ako. Ayan. Tapos ayan. Ito sa kamay. Ito wala pa masyado. Konti lang. Ayan. Mas marami dito ngayon. Ayan. Kati-kati niyan. Kumakalat yan sa buong katawan. Kahit saan parte ng katawan mo. Mas delikado pag sa mukha. Eh, no? <laughs> Yung iba, lumulobo na yung bibig, yung mata lumuluha na. Tapos yung iba dito sa dibdib, yung iba nahihirapan na huminga daw. Nung isang gabi, umatake din yan sa akin dito sa dibdib, dyan. Sobrang kati. Tapos namula siya. So, ang ginawa ko lang ng first aid, yung tender care na powder. So, nilagay ko yan dito. Tapos, unti-unti siyang humuhupa. Pati sa tiyan, inatake din ako niyan. Sobrang kati. Umabot ng ano. Ayan sa screen ko makikita nyo. Halos sasakupin na yung tiyan ko. Nilagyan ko lang din siya ng tender care na powder. So, nakakatulong siya pag sobrang dami na ng kati-kati. Ngayon ko lang to naranasan guys. Buong buhay ko. After ko siguro itong nanganak ako sa pangalawa ko. Ilan buwan na ba to? Ayan, 6 months. Yan, nag 6 months siya. Ngayon lang siya tumubo. 2 weeks na to sa akin. So, gagawin na natin yung ginawa ng nag-upload ng video. Kung paano niya daw ginamot yung sarili niya. Sabi niya, ginawa niya daw yun after a week daw. Hindi na daw bumalik hanggang ngayon. So, itatry natin yung ginawa niya. Sabi niya, <clears throat> isang kutsarang asukal daw. Kahit anong asukal. Kung anong meron sa inyo dyan. Ayan, isang kutsarang asukal. So, kakainin daw to. <laughs> <clears throat> Kaya ba natin to kainin? So, isang beses lang daw to gagawin. So, itatry natin yung ginawa niya. Effective daw. So, itry natin. Ha? So, ingat lang sa mga matataas ang sugar dyan. Matataas ang sugar ko na ito.
Ano, sarap?
Ayan, tapos na yung asukal. Nalunok na natin. Tapos, isusunod daw, Coke mismo daw, ubusin daw to, sabi niya. So, ubusin natin. Naku, tataas yung sugar natin. Taas na. <laughs>
Sige. Ako yung taga ano mo. Hindi. Hindi pa. Sarap niyan. Kung nakakainom ako niyan, kaya ko ubusin yan.
So, tignan natin kung effective siya, guys. Tapos, i-update ko kayo after a week kung effective nga, kung hindi na siya babalik. So, lagi na kasi ako nagte-take, guys, ng cetirizine.
Hindi dalawa.
So, yan.
Ah, putol na.
<laughs> So, lagi na ako nagte-take ng cetirizine after mga 2 days. Nagte-take ako kasi inom ako ngayon, mawala siya hanggang bukas. Then next day, mga gabi, ayan na naman, babalik na naman siya. So, sobrang kati talaga. Hindi ko na matiis. Pag di ko matiis yung kati, iniinuman ko na siya ng cetirizine. So, mahirap to gamutin, guys. Ang dami talagang ano. Yung iba nagpapacheck up na. Iinom ng gamot, wala daw nangyayari. So, ito yung first option natin, yung nakita natin. Kasi nag-search din kasi ako sa Facebook anong gamot dito. So, siya yung nakita ko. So, ito try natin yung sinabi niya, kung effective nga ba. Ito, habang iniubos natin ito. Sana ang effective sa atin to, no? Dati naman akong walang ganito. Ngayon lang. After ng ano, after 6 months kung mga anak, siya ka lumabas. Bigla, kala ko mga kagat lang ng ano, insekto.
Tinry ko na rin maligo ng ano, tubig na may asin. Ganun pa rin. Tinry ko na rin yung ano, ano pa ba mga, dami ko nang tinry. <laughs> Wala, lumaki siya natin sa soft drinks. So, wala na lang. So, yun guys, update ko kayo after a week kung ano yung magiging resulta, kung effective nga ba sa akin ito. Or may iba pang way para mawala ang urticaria or tagulabay. Guys, para malaman nyo yung resulta ng ginawa ko ngayon, syempre kailangan nyo mag-follow kasi update ko kung ano nangyari sa akin after a week. <laughs> Kung nadagdagan ba yung pagtaas ng sugar natin. Hindi ko kaya ubusin to. Hey guys, thanks for watching.